Canada ang gustong mapuntahan ni Ken para mag-aral ng Masteral for Business Management at isa sa mga dahilan na kung bakit doon niya piniling mag-aral ay naroon din ang kanyang ina.
Kasi naisip ko po is big opportunity po din sa akin ang mga experience po sa studies po sa abroad.
Si Erica naman gustong mag-aral ng nursing sa Australia.
Nandun yung education na kailangan ko para sa nursing, kasi nursing po ako.
Ilan lang sina Erica at Ken sa mga Pilipinong gustong makapag-aral abroad. Katunayan, base sa tala ng International Development Program o IDP Education Philippines, mahigit 50,000 na ang mga Pinoy na nag-aaral sa ibang bansa. Tumaas ng 8 hanggang 10% ang bilang na ito kada taon. Batay din sa kanilang datos, limang bansa ang madalas pinupuntahan ng mga Pilipino para mag-aral. Napag-alaman din na may mangilan-ngilang Pinoy na nag-aaral sa ibang bansa ang hindi nasusunod ang kanilang expectation at nagkakaroon ng academic failure dahil sa misinformation. Kamakailan nagsagawa ang Phil Global Immigration Services Corporation ng Year-Ender International Visa Expo para sa mga Pinoy na gustong mag-aral abroad. Tumutulong sila sa mga estudyante na makakuha ng college program na akma sa karerang gusto nilang tahakin at mabigyan ng kakayahan para sila ay maging globally competitive. Sa pamamagitan nito, maiiwasan na ma-scam ang mga Pinoy.
I wanted to help protect our Filipino citizens na sana wala ng Pilipinong mascam by creating ourselves Phil Global Immigration. So meron kayong makakapitan kung gusto nyo ng legitimo at talagang authentic na kumpanya na tutulong sa inyo sa pangibang bansa.
Gusto rin daw nila ipaabot sa mga Pilipino na ito ay para sa lahat, may pera man o wala.
Meron ngang programa tayo na as low as 50,000 pesos, pwede ka na magbayad ng tuition para pumunta ng Canada or Australia. At meron din si Phil Global ngayon na tinatawag na fully funded program wherein pwede ka mag-aral sa US, walang bayad muna, and after 2 years na makahanap ka ng trabaho, pwede ka nang magbayad sa school mo.
Sa nasabing expo, nagbigay din sila ng libreng face-to-face consultation mula sa kanilang immigration expert. Tinutulungan din nila ang mga nagpaplanong mag-aral na makakuha ng student visa. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.